Bahagi 4. Ang paglalakbay patungo sa Aklat ng Sinaunang Karunungan. Matapos ang unang laban kay Malagim, napagtanto nina Dhence at ng kanyang mga kaibigan na hindi sapat ang kanilang kapangyarihan upang tuluyang talunin ang halimaw. Ngunit bago tuluyang maglaho si Diwata Althea, iniwan niya sa kanila ang isang huling tagubilin. Hanapin ninyo ang Aklat ng Sinaunang Karunungan, ang tanging susi upang mapalakas ang inyong kakayahan at malaman ang pinanggalingan ni Malagim. Ang simula ng paglalakbay. Sa pagsikat ng araw, nagsimula ang paglalakbay ng apat. Ang daan ay hindi madali. Kinailangan nilang tumawid sa ilog ng pag-aalinlangan, dumaan sa kuweba ng mga panaginip at harapin ang bantay ng lihim. Isang nilalang na sumubok sa kanilang tiwala sa isa't isa. Si Dhence ay tinukso ng kapangyarihan, ngunit pinili pa ring iligtas ang kanyang mga kaibigan. Si Lira ay naharap sa ilusyon ng pagiging mag-isa, ngunit nanaig ang kanyang tiwala sa grupo. Si Iggy ay natakot sa kadiliman, ngunit ginamit ang kanyang ugnayan sa mga hayop upang makahanap ng liwanag. Si Maya naman ay muntik ng malunod sa sariling damdamin, ngunit tinulungan siya ng mga ugat ng gubat na bumangon. Sa wakas, narating nila ang isang matandang templo sa gitna ng kabundukan, binabantayan ng isang matandang tagapag-ingat. Tagapag-ingat, kung tunay kayong karapat-dapat, pasukin ninyo ang pagsubok ng apat na puso at tanging ang mga may dalisay na layunin ang makakabasa ng aklat. Itutuloy.